Ayan. Yung lolo ko. Ito naman yung aking lola. Tapos si Bap Anturing, ang aking uncle. Miss you, Bap. Apo. Tapos nandyan din mga lods yung <clears throat> andyan din yung tiyuhin ko tsaka yung si Auntie Lina. Yung mag-asawa. Andyan din sila. So, linagay lang sila doon. So, magdadala na lang ng lapida kapag mo November 1. So, malapit na yung November 1. <clears throat> Yun. Naglalagay ng lapida, yung lapida nila. Kasi hindi pwede isulat, tigi-tigisa lang. Pero nandiyan sila sa loob. Si Auntie Lina at Bapa Libreng. Yan. Nandiyan din sila sa loob na yan. Diyan sa tatlo na yan. So, malapit na yung November 1st. Pupunta kami lahat dyan, mga kamag-anak namin. Mga tiyahin namin. Uwi. Para magkakandila. Magpe-pray. Yun. So, ito yung mga musileo nila, mga lods. <clears throat> Dito pa rin to sa Lakeview. Yan ang musileo. Tapos dito naman sa ground. Hindi naman masyadong binaha to. Portion lang. Ito, ano lang yan eh. Dito mataas to eh. So, ayun na si Haring Araw, mga lods. Sumikat na si Haring Araw. Sumisikat na. Ayun oh. Ganda ng view. Diba? Ito pa yung musileo. Ayun, musileo ng Bustos. So ito, musileo rin to. Maganda.
So parang magandang, hindi naman pinauna mo. Ganda rin talaga meron kang naka-reserve na. Dahil lahat naman tayo, mga lods, mamamatay, ibig sabihin. Pupunta rin dyan, ibig sabihin. So lahat dyan, ma-experience natin lahat.